So what's up guys? Nandito kami ngayon sa Dapitan Arcade. Eh no? Mamimili tayo ng mga pang uh, Christmas decor para sa studio kasi yung mga iba namin kailangan uh, nandito, dito makikita. So tara, samahan nyo kami guys. Medyo nakapambahay lang kami sa init dito eh. Uh, dapat siksikan, tapos wala maparkingan. So talagang lalakad kayo. So tara, samahan nyo kami. So after ilang minuto ng lakad, nakarating din kami dito sa may Dapitan Arcade. So kakaiba nga yung mga display nila dito guys. Marami silang mga Christmas decor at saka mga Christmas tops na pwede nyo pagpilian.
Parang ganito oh. Yung may mga design-design.
Tapos may mga ganyan ba kayo? Yung parang Christmas balls na may design. Ayun na tayo no?
Pero mas maliliit.
Ngayon nga, ganun lang.
Gold, gold.
Gold.
Oh, gold, tsaka white. Daming Christmas tree dito guys. May maliliit, may malalaki, uh, may white, may green. Kahit anong kulay, may blue pa nga oh. Dito yan sa may Dapitan guys. Dapitan Arcade.
May design rin po.
Ayan, may made in si Mami. Mga pang decor namin. Pako.
Ito ma'am, mga ganito.
Ayan. Dami decor guys.
Sa bahay na lang.
May design.
Wala, wag na kuya yung silver. Meron pa akong
Ano pa daw siyang kukunin boss?
Meron yung puti tsaka.
Ah, guys, dito tayo sa TikTok. Meron tayong kasama nag-assist sa atin. Nag-viral daw yan. Eh. Hanapin nyo lang sa ibang video ah. <laughs> Dito kami sa Dapitan Complex eh. Ay, Dapitan Arcade pala. Ayan ah. Namimili si Mami.
Ay, tama tong
Ribbon? Pang...
Payungan mo nga ako. Sayang yung payong natin. Ay, tama tong box.
Oh.
Ayun. Transparent nga lang.
Ayan nga. Ayan.
Ito, ito na yung mga...
Plain ribbon nga lang yan eh.
Hindi oh, ayan yun oh. Ayun oh, may gold kaya. Ito na yun oh.
Ah, yun. Yan.
Ilan? Ma ilang ano to kuya? Anong tawag dun daddy?
Tingnan ko lang.
Gano'ng kahaba?
Yarda.
Kahaba.
Three yards mo?
Three yards.
Magkano yan?
Ang dami na namimili dito.
Paano yung ano? Paano? Saka yun kuya.
Lima po.
Yes. Anong pit?
Sige ma'am, sige ma'am.
Hindi. Baka sa iba yan.
Magkano bigay mo?
Thank you, thank you, thank you. Sige po.
Namimili ng mga props eh. Meron tayo naman din namili dyan, dad.
Rinig ako.
Sir, baka sumikat na naman sa TikTok, sir.
<laughs> Ayan, ha. Ayan guys, dito kami ngayon sa Dapitan, no?
Awa na, geng-geng.
<laughs>
And natapos na kami sa unang tindahan na pinagbilhan namin at nag-ikot-ikot pa kami kasi marami pa kaming props and decorations na hinahanap guys. So may mga iba't ibang building dito guys na may mga tinda rin na mga Christmas decors, may mga ibang stall, may mga nakatent lang. And naghahanap kami ng Christmas wreath and meron kami nakita dito. Uh, isang stall na puro Christmas wreath lang, assembled na and may design na siya. Tara, pasukin natin guys, samahan nyo ako.
So ayun guys, nandito tayo sa bilihan ng mga Christmas, ano, ano ba tawag dyan? Pansabit na bilog. Hindi ko alam yung tawag niya. Pero, Christmas wreath.
Christmas wreath?
So, mamaya tatawad tayo.
Spelling.
Tingnan natin, video natin kung makakatawad tayo. Pero maganda gawa na siya.
Ito na lang. Pati ng ilong ko, sorry ah.
Ano tayo? Ito boss, magkano to?
five hundred.
five hundred. Isa lang mabibili mo? Doon sa, sa green wala kang bibili.
Alanganin kasi dun sa green daddy.
Last price na to boss. Wala nang bawas. Sige, okay na to.
One size lang yung mga ganito.
Ganda naman. Tsaka magaang lang siya.
Accent lang naman siya sa ano eh.
Uh, magaang lang. Maga, pag sinabit mo siya doon, kahit tornilyo, okay na.
Magkano po? five hundred. Hindi ko na alam kung sa kay ano.
Thank you. Salamat po.
Thank you po.
Bili na tayo.
At nag-ikot-ikot pa kami kasi nagbabaka sakali pa kami na meron pa kami mga makikita mga marapat dapat o mga babagay pa na props or display doon sa aming Christmas setup. So ito may nakita kami dito guys. Maraming kulay na parang Christmas tree na maliliit. Bumili rin kami nito kasi pwede itong ipang tabletop.
Magkano na yan, boss? Pag ganyan, magkano na yan?
Bigay ko na lang yung three hundred, yung three fifty. O two hundred na lang yung three fifty.
So, five hundred, isang libo, apat. Okay, thank you, bossing. Salamat. Ayun, nakatawad.
Hmm, tulog ba?
Boss, thank you. Thank you, sir.
Ito, daddy.
And guys, marami talaga mga mabibili pa dito. Visit lang kayo sa area na to. Marami kayong makikita, marami kayong mapapakinabangan. At lalong-lalo na ngayong Christmas season, makakabili kayo dito. Hindi ko masasabing mura eh. May mga ibang mahal, may, may ibang mga pricey. Pero sulit naman, okay naman yung quality nila. So visit na lang kayo guys.
Magkano dito? Ito pala ang dami. three fifty, ma'am. Oo, oh, three hundred. Ako. Tingnan mo nga kung ano, kung may music.
Nagko-compute. <laughs> Naglilista. Ano?
Sigurado ka na, check mo na to.
Sige na.
Walang ano.
Ito po, ate.
Wala naman siyang... Thank you, sir.
Salamat po.
Ang dami naming Christmas tree nakita dito guys. Ayan o. Sikip ng daanan. <laughs>
Um,
Boss, meron bang ganitong itsura din yung ano? Panglapag lang. Ayun, ayun pala. Ayan.
Kaya naman to nung ano, no? Kaya naman nung
Wala nang bawas. Dalawa na yung binili namin. Hindi masyado malaki yan.
Magkano?
Hindi nakakasya saan. Hindi nakakasya yan. Hindi nakakaya ng styro yan. Ito lang. Ito lang. Wala nang bawas to, boss.
Hawakan mo, dali na, nangangating ilong.
Baka meron. Mga kahit mga ano, four hundred. Thank you. four fifty. Tama ba? four fifty na. four fifty. Thank you. Okay. Uwi na time na. Nakabili kami ng konti. Pero, set up pa namin sa studio. Pawis na pawis na kami, oh. <laughs> Dito yan sa may Dapitan Arcade.
Isa pa nga pa ako tayo.
Uwi na, uwi na. Thank you. Bye-bye. So, yun. Tapos na kami mamili ni Mami. At nandito na ako sa sasakyan. <laughs> Hindi ko na natiis. Talagang pumasok na ako dito sa sasakyan kasi medyo mainit at maingay. Hindi ako makapag-outro vlog. So, yun. Successful naman. Siguro mga ninety percent sa mga ina-expect namin mabiling Christmas decors ay nasa Dapitan Arcade. So, hindi ko masasuggest na mura siya. Pero masasuggest ko na pwede siyang uh, pag-shoppingan ng kung mga Christmas decors lang naman yung mga bibilhan nyo. Kasi sama-sama na doon. Lahat ng klase, makikita nyo doon. Siguro, uh, may mga mahal lang ng mga <laughs> ibang decorations, pero sulit siya kasi pag ikot mo doon, lahat talaga Christmas decor. So mahanap mo possibly yung mga hinahanap mo. Alright? Kasi sa, sa Divisoria, di ba, halo-halo doon. Minsan may mga damit, may sapatos, may pagkain and anything else. So medyo mahirap mag-ikot at sobrang laki ng Divisoria. Dito sa Dapitan Arcade, kaya mas okay na dito kami bumili kasi nandiyan na lahat, compact na, nandun na lahat ng mga Christmas decors, Christmas tree, um, yung mga, mga yung mga Christmas uh, village, yung mga ganyan, mga snowman and something, anything else, nandun na lahat. So yun, uh, medyo mainit lang at saka sobrang dami na rin tao, and number one pa, mahirap mag-park. So kung carry naman or kakayanin nyo naman na mag-grab na lang or tricycle kung malapit sa area, yun ang gawin nyo kasi medyo mahirap mag-park. Kung makapag-park ka man, siguro mga ilang corners, mga four to five corners away, which is kung may bibili kayo mga Christmas tree malalaki, dadalhin nyo doon. So wala namang problema, pero yun nga, medyo mahirap mag-parking. So, so yun guys, hanggang dito na lang yung video ko. Don't forget to follow, like, and subscribe. At kita-kits tayo sa next video. Peace! Bye!